Good morning po mga kaboses. Ngayon maaga po akong bumisita dito sa aking taniman ng gulay para mabisita kung anong sitwasyon. Iikutin ko po lahat. Bago po ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pindutin na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa susunod kong mga video. Ika mga kaboses, ikutin natin. Ito naman yung sili. Kahit pa paano maliliit pa, nagbunga na. Okay lang yan. Fertilizer din yan ng 16-20 para pamparami ng bunga. Ito naman patula. Namulaklak na. Ang dulo nito. Ito, bell pepper to.
Isang tray ata yung bell pepper.
Oo.
Dalawang tray yung siling labuyo at saka siling green.
Oh. Siling green, siling labuyo. Ito, bell pepper to, no?
Oh, kana.
Yung dalawa. Mayroon dyan isa eh.
Isa din dito. Ito, bell pepper dito, may bunga na yun.
Maliliit pa. Ito naman yung sili. Kahit pa paano maliliit pa. Nagbunga na. Okay lang yan. Fertilizer din yan ng 16-20 para pamparami ng bunga. Ito naman patola. Namulaklak na. Ang dulo nito. Ito, bell pepper to.
Parang isang tray ata yung bell pepper.
Oo.
Dalawang tray yung siling labuyo at saka siling green.
Oh. Siling green, siling labuyo. Ito, bell pepper to, no?
Oh, kana.
Yung dalawa. Mayroon dyan isa eh.
Isa din dito. Ito, bell pepper dito, may bunga na yun.
Maliliit pa. Ito po yung taniman ko ng sili. Medyo pagulang na po. Pero marami pang bulaklak. <clears throat> Medyo dinapuan po siya ng sakit na ano bang tawag na sakit na to? Medyo hindi ano pa ako rito yung na ano siya, yung mga bunga niya. <coughs> Ito po yung nagkakaganito.
Subukan kukonsulta ko po kung paano yung gamot na dapat ditong i-spray. Kasi sayang yung mga bunga na mamatay lang. Ito po yung aking yung bell pepper. May bunga na rin po kaso maliliit pa. Hindi pa pwedeng ma-harvest. Sunod naman dito yung aking palayan. Ampalaya. Ayan, isang diretso po yan. Tsaka ito namumulaklak na rin po. Dalawa, tatlo, apat, <clears throat> pitong kama. Tsaka mayroon pa rin po dun sa kabila. Mayroon pa pong isang kama. Ito naman yung sili. Ay, namunga na rin pala to. Siling labuyo. Siling labuyo pala to, Ray.
Nililibuyo yan.
Kala ko yung ano to, yung bell pepper.
Meron doon. Yan ah. Bell pepper.
Ayun yung kasamahan nito.
Pang spray.
Ito yung talong. Namumulaklak na rin. Nilagyan ba ito na Ricky ng abono? Yung pampabulaklak.
Lagyan na.
Mamulaklak na eh.
Eh, ito na siya eh. Yung binuwan din niya ng mga bunga. Papunta siya doon.
Ito may bunga na rin to. Yung upo. Namumulaklak, ay may bunga na. Ay, natusok. Sayang. Aming upo ay may bunga na siya. Ayun. Sana huwag matusok. Pa-sprayhan ko yan pagka Yun, namulaklak na rin yung patola. Ay, ito. Ito na, so, abunuhan kaya niya to? Pati yung sili?
Tanan, tanan niya gyud.
Oo. Kaya namulaklak na eh.
Pambulaklak at saka yung una, yung puti.
Okay na yung puti kasi maka-recover na yan eh, no? Mataba-taba na eh. Pagka
Pambulaklak, pinupunuan na din yan.
nakabuelo na yan, larampag na yan eh.
May nakukuha na dyan eh.
Ayun oh, mga sili, kukunin ko na nga yan eh. Ewan ko lang yung talong kung mayroong
Meron doon, ano, kukuha din.
konti lang, no? Ano pa yan? Sunod pa yan. Ito yung ampalaya eh. Ano yun ah? Gagamba. Yung ampalaya rito. Sayang, hindi pa na buhayan to. Oh. Mga bulaklak na oh. Aba, may bunga na pala. Kailangan ma-sprayhan. Ayun, malalaki na oh. Bunga niya. Nauna kasi ito na itinanim. Hindi ko nadala yung ano, pang spray.